Maraming ang pamintas-mintas eh. May mga nagpipintas pa. Oh, yung Blue Ribbon, hearing na naman. Yung TRICOM ng House, hearing na naman. Yung ICI, wala namang power. Ang dami natin naririnig na gano'n eh. O eto.
Hindi ikinatuwa ng taong bayan ang pagbabalik ng mga dating senador, partikular na sina Tito Sotto, Ping Lacson at Kiko Pangilinan. Kitang-kita kasi ang kanilang katapatan ay sa mga oligarko at mga buwaya na inubos ang pera ng taong bayan. Matatandaang sobra ang pagkadismaya ng kanilang mga kasamahang senador. Partikular na si Senador Rodante Marcoleta na minsan nang nakasagutan sa plenaryo dahil sa kinontra ng senador kung paano nila protektahan sina Martin Romualdez at Zaldy Co na siyang mastermind sa anomalya sa flood control. Tila pansariling interes at interes lamang ng mga buwaya ang pakay nila kaya sila nagbalik sa Senado na ilang dekada na nilang pinaghaharian pero wala namang nagawa na tumatak at kapaki-pakinabang sa sambayanang Pilipino.
Eh, Ginoong Pangulo, maraming ang pamintas-mintas eh. May mga nagpipintas pa. Oh, yung Blue Ribbon, hearing na naman. Yung TRICOM ng House, hearing na naman. Yung ICI, wala namang power. Ang dami natin naririnig na gano'n eh. O eto.
Distinguished Majority Leader, to our distinguished colleagues, I rise today to sponsor and co-author Senate Bill Number 1512, principally introduced by our Senate President Vicente Sotto III, co-authored by Senators Erwin Tulfo and Risa Hontiveros. <clears throat> 6 na araw na nang bahain ang Cebu at maraming bayan sa ating bansa. Dumating at umalis na ulit ang isa pang bagyo, ang Uwan. 52 araw na ng malawakang protesta laban sa flood control scam noong September 21. Patuloy na nakaabang ang ating mga kababayan sa magiging kahihinatnan ng pinakamalaking corruption scandal sa kasaysayan ng ating republika. Hindi lang nilulunod ng puot ang taong bayan, literal na inanod din ang kanilang mga bahay at buhay. Inaanod na rin ang batayang tiwala ng karaniwang mamamayan sa pamahalaang may sinumpang tungkulin na pangalagaan ang kanilang interes. Hindi lang hagupit ng kalikasan ang dahilan ng ilang daang pagkamatay at pagkawala sa iba't ibang sulok ng bansa. Hindi lang ito natural disaster, man-made disaster din ito.
Malaking dahilan ng man-made disaster na ito ay ang massive systemic corruption. Systemic na parang cancer na kumakalat na sa lahat ng bahagi ng lipunan. Massive dahil sinlawak ng bahang dinulot nito ang korupsyon. Bagyong Uwan, halos buong Pilipinas ang kanyang naging saklaw. Ganito rin itong flood control scandal. Sa maraming bahagi ng mundo, kita natin kung paanong nilalagay na sa sariling kamay ng mga Gen Z at karaniwang mamamayan ang pagpapanagot sa mga may tungkuling nasa katungkulan. Sa pagpapatupad ng katarungan, sa Nepal, sa Indonesia, sa Peru, literal na naghihimagsik ang mga kabataan at nilantad ang korupsyon na sumisira sa kanilang mga buhay. Ito ang konteksto ng ating panukalang batas na palakasin ang Independent Commission on Infrastructure na binuo ng Executive Order 94 sa pamamagitan ng itong committee report. Kailangan natin ng proseso na public, prompt, necessary, the minimum possible under the given circumstances, proportionate to the crimes and established by law. Ang pagiging maagap na parusa, hindi ang kalubhaan, ang tanda ng hustisya. O sa panahon pa natin ngayon, kailangan smart and solution specific, measurable, achievable, realistic, or relevant, at siyempre, time-bound. Kaya naman minarapat ng inyong Senate Committee on Justice na itaguyod ang isang tunay na independent, technically capable, at empowered People's Commission para imbestigahan ang mga anomalya sa lahat ng government infrastructure projects. Unprecedented ang kurakot, unprecedented ang bunga ng krimen, kailangan unprecedented din ang pagpapanagot. Kaya binigyan ng panukalang batas na ito ng kapangyarihan ang Independent People's Commission para magsabpina, mag-usig, magsuspinde, mag-freeze ng assets at sundan ang pera saan man ito nandoon. Ika nga, follow the money.
The proposed measure expands the powers of the ICI to include the powers of contempt, to cite individuals and entities for contempt, the power to cancel professional licenses of the PRC, the power to grant witness immunity and protection, the power to issue lookout orders and recommend HDO to proper authorities, the power to suspend and blacklist contractors and remove them from PhilGEPS, the power to recommend to the President policy measures, the power to temporarily issue closure orders, the power to temporarily sequester assets, the power to deputize the NBI, the PNP, the CIDG, and other law enforcement agencies in the conduct of its investigation. Dulot na rin ng pangalang nito, magsisilbing People's Watchdog ang komisyon. Magkakaroon ito ng fiscal independence at tunay na proteksyon para sa mga kakantang whistleblowers, sa mga citizen monitors. Papaganahin nito ang karaniwang boses para sa tunay na pagpapanagot sa kurakot. Bagamat suklam na suklam tayo, kailangan pa rin ng due process. Ang katarungan ay hindi kasangkapan ng paghihiganti. Kailangan public ang mga pandinig, patas at walang pinapanigan ang investigasyon at ang bunga ay nakabatay sa katotohanan at sa batas. Pasanin natin ito sa bawat Pilipinong umaakyat sa kanilang mga bubong, nagdadasal para sa kanilang kaligtasan. Pasanin natin sa bawat magulang na nawalan ng anak sa sakunang pwede namang maiwasan. Tungkulin natin ito sa lahat ng humihingi ng katarungan, ng pananagutan at ng pagbabago. Ang pagpasa sa panukalang batas na ito ay simula pa lamang. Dapat nating tandaan na ang mga batas at komisyon habang makapangyarihan sa papel ay humuhugot ng kanilang tunay na lakas mula sa isang nakatuon, mapagbantay na mamamayan. Ang pinakadakilang kaalyado ng hustisya ay ang mga taong ayaw tumanggap ng impunity, na patuloy na nagbabantay, nagtatanong at nagpapanagot sa mga tagapag-alaga ng kapangyarihan. Ipasa natin ang panukalang batas na ito, hindi bilang isa pang hungkag na kilos, kundi bilang isang bagong tipan sa pagkakaisa ng ating Tinig, hindi natitinag ang ating pagtutol sa katiwalian at hindi natitinag ang ating pagbabantay. Itayo at itaguyod natin ang isang pamahalaan na tunay na mapagkakatiwalaan ng sambayanang Pilipino. For these reasons, Mr. President, distinguished colleagues, I wholeheartedly sponsor Senate Bill number 1215 under Committee Report number 16 and urge its immediate approval. Maraming salamat.
Thank you, Senator Pangilinan. Majority Leader.
Next to sponsor the measure, Mr. President, no other than our Senate President, my dear presiding officer, no other than Senator Vicente C. Sotto III.
Our Senate President, Vicente Sotto III, is recognized.
Thank you, Mr. President. Mr. Majority Leader, thank you. At the outset, allow me first and foremost to thank Senator Francis Pangilinan, Chairman of the Committee on Justice, for acting with dispatch on this measure that is timely and necessary at this point. Mr. President, every devastating typhoon or monsoon that flooded our streets, severely damaged houses, destroyed livelihood, hampered our day-to-day activities, and claimed lives. We are reminded of the Filipino people's unwavering resiliency. Yes, all right. But this should no longer be the conversation. Resiliency should not be celebrated when accountability is deniably lacking. Filipino people surviving yet another flood should no longer be the topic of the next news article. Our people should not be losing sleep anymore when it is raining, fearing that anytime the flood will destroy their homes. Due to the geography of our country, we are very vulnerable to calamities. The billion peso budget allocated to flood control projects should have given our people the security that no matter how hard the rain, they are safe. Much has been said about the recent flood control issue that shocked the nation. It is now the time we have taken action. By filing Senate Bill 1215, we now demand accountability for those who took advantage of the flood control and other infrastructure budgets for their personal gain at the expense of the suffering of the people.
Eh, Ginoong Pangulo, maraming ang pamintas-mintas eh. May mga nagpipintas pa. Oh, yung Blue Ribbon, hearing na naman. Yung TRICOM ng House, hearing na naman. Yung ICI, wala namang power. Ang dami natin naririnig na gano'n eh. O eto, through this bill, we will be creating a balanced, effective, and most importantly, an independent investigative body tasked to look into this systematic corruption through which billions of pesos intended for infrastructure projects have been lost. Until every person involved is held accountable, until every peso has been recovered, until every Filipino is safe during calamities, we should not stop acting. Again, my thanks to the committee chairman, to you and my esteemed colleagues, hopefully the immediate passage of this measure. Thank you, Mr. President.